At naire kaulanan ayo. Makikita mo naman yan.
Sige, napapalit na rin siya ng bottom bracket tapos ito yung kanyang BB.
Oh, ano na edi, mapagpaayos lang ng bike kahit nagabagyo. Tuloy yon.
At iyon, what's up sa inyo mga idolo, at isang mamasa-masang araw na naman sa ating lahat ay naere pala at dinayo na naman tayo ng ating mga idolo at kung saan ay nagpa-install ng kanyang bottom bracket at nagpapalit na rin ng kanyang headset. At ito na nga, nakita mo naman talagang nasabi kahit kaulan ay tuloy yun basta't para sa bike. Ay nako, ay walang panahon-panahon. Ay kita mo naman niya talagang napalaban na nga ni sa ulanan sina idolo. At ayan na nga ni, at naitakid na nga ni agad natin yung kanyang bottom bracket. At yan na nga ni. At yun, shoutout nga pala dyan sa mga idolo ko na patuloy na tumatangkilik sa ating munting business ba. At nako naman, lalo sa mga sumusuporta sa mga vlogs natin dyan, yung mga naga-share at yung mga naga-comment, ay nako, ay shoutout sa inyo mga idolo at maraming salamat sa suporta at sa walang sawang pagtangkilik. At nako, ay rin na nga ni, o pagkatapos man din nun ay sabay takid agad natin yung kanyang chain. At ayan na nga ni, nako, ay napaka basic lang. At yan na, okay na agad. At yun, punta na tayo dun sa kanyang head parts. Ayan na nga, nakita mo talaga ng tigas bunutin. Ay nako, mukhang ito'y 100 taon nang hindi napapakailaman. Ay nako, talaga naman, ay wala na wari talaga itong grasa. Ay Jesus, ay talaga ikainaman. Ay talagang ubos na ang 100% lakas. At yun na sa wakas natanggal.
Ay, kainaman. Parang naga-drilling ah. Ay, Jesus.
At kita mo naman nga ni talagang 100% at nakot natanggal pa yung kahoy. 100% na ang kanyang kalawang. Ay nako talaga naman. At ginamitan na nga natin ng yabi tubo. At nako talagang hindi baya gumalaw. Ay nabingot na pati yung kahoy na pinamukpok. Ay talaga naman. Ay Jesus, ay alaga-alaga din sa bike natin mga idolo kasi yan na mahirap kapag nagka-problema. Ay nako, ay lalong madami ang sakit kapag hindi natin ina-maintain. Kaya ayun, buti na lang at nako, ay alam sa alams na natin yan. At ere na nga ni, tinanggal na natin yung lumang head parts para mapalitan ng bago. At ayan na nga ni, ininstall na natin. Syempre matik na para mas pugi na yung bike at smooth yung kanyang kada kurbada. Pag nakikita ng chicks, liko agad ay sauce talaga naman kainaman. At yun na nga ni mga idolo, kita mo naman yan, okay na agad. At syempre matik wala ng intro-intro, install na natin agad yan. At ere, shoutout nga pala doon sa may-ari ni kay Sean Cambe ng Barangay Kawit. Ay Jesus talaga naman, at laging kasama niya yung dalawa. Ay nako, ay talagang mga idolo na ide. Ay ayan na, sinintro na natin at sabi ko nako, kailangan na rin pugi at pugi rin yung may-ari. Ay talaga naman. At pagkatapos nga naroon na, nagkabayaran at goods na raw. Ay sabi ko bago mag-goods ay syempre testing nga muna. At ayun, may tali pa nga nit, pinagudgud daw paparini. At yun, pag testing nga ni, oh, kita mo naman ay talagang okay na okay na daw sabi ni Idolo.
Anong lambot na dito?
At nako, mukhang magamarinduke na itong mga ito.
Lambot ng bracket, okay na.
Kaya ayun, tinisting pa at yan, pagkatapos niyan ay okay na, goods na.
Thank you, idol.
Thank you mga idolo. At nako, tingin naman yung dalawa talagang ligong-ligo.
At ere mga idol na Kita mga idol.
Ay kain na. Pagkatapos nun, ay yun na, syempre, doon na tayo sa Sibatan.
Ingat mga idol ah.
Maraming salamat sa magsama mga idolo.
Salamat po.
Maraming salamat sa pagpasira ng inyong mga bebe. Hanggang sa muli, bye-bye!